Pwede man sayop ang pag-inom? Sayop ang pag-hubog, hubog. Eh kung sayop ang pag-inom, nga nung daghimo man si Kristo, huwag unong katadyaw. Amen? Grabe ginoon, no? Dili lung nik, tadyaw. <coughs> Walang katong kasal ka na? katuliko ko kayo ito, ba? Eh kung kasal pa protestante, Diyos, rato. <laughs> Tang ba? Hindi <laughs> mo na yung anong ginoon. Balance mang ginoon. Ang gusto Ginoo, drink moderately. Ang ubang kay drink moderately. cuman man, <clears throat> na pud na. Sala jud ang dako. Inom ta pero dili ta maghubog-hubog. Amen. Man adong igo nga makapainit sa imong kutukuto. Ingon din he, minilyong mga Kristohanon ang nailad ni Satanas sa paghunak-hunak nga walay kalainan ang pagbaton og maayong panglawas basta husay lang ang kasing-kasing uban sa Dios. Na may ubang mga tao, <coughs> To God be the glory, <coughs> great things He hath done. <coughs> to love He, the world that He gave us, His Son. Pastilan, ikso. Eh? Nanguna-una sa uban, why labot ang atong gibuhat? Basta, nagampo lang tas gino'o. Igala, pastilan. Sayok nanguna-una. O sa sa mga paagi sa pagkontrol ni Satanas sa mga tao, mao ang paglingla kanila nga dunay mga bisyo sa kinabuhi nga mao'y muhatag nila kagawasan. O sa kalalaki, niingon ang iyang hinigugma, dong, ay lang kayo pag inom-inom dong, kay makadaot manas imong lawas. Ayaw kong sultihi, ana. May freedom ko. May freedom ko kung unsay gamitan ako sa kong kwarta. Dong. Ay lang panabako nung no, makabuslot manas baga. Ay lang kog ana. Magbuot magukang ka di man imong kwarta. Ha? Ang huna-huna sa uban, ang pagkinabuhi nga naay bisyo, nagpasabot nga gawas non ka. You have a freedom. That's why you can live any kind of life you want to live.